Ayan, for today's video, inunahan na natin yung bagyo. Hmm. Ayan. Medyo mahangin-hangin na. Likas tayo kasi medyo malawak dito ang ano, ang dadaanan ng hangin. Buwelo. Sigurado. Kahit yung mga alaga nating manok, pinasok natin sa loob at kawawa. Yung pato hindi na kasi yan matitibay sa lamig. Huwag lang magiba ang bakod. Ayan, pinasok natin sila guys. Kawawa naman. Ganito lang pala yung ginawa natin guys, oh. Yung, bat, yung bakal, oh. Oh.
Oh my God!
Basta importante yung dulo.
Wow!
Kasi ito yung unang ano eh. Ito yung pinakadulong dulo. May alambre. Yan, bakal, may pagibat, buhangin. Yan. Tapos nilagyan ko pa ng alambre. Palaktaw-laktaw yung ano, sigurado. Sana wag naman malakas na masyado. Sakto lang. Hindi makakagiba ng bahay.